So good morning po sa ating lahat. Pakisabi nga sa katabi natin, good morning! Good morning sa likod. So sabihin nga natin sa katabi natin ay, tinakda ni Lord na umattend ka dito. Naniniwala ba tayo doon? Naniniwala tayo doon? Amen. So, ito yung verse natin ngayon. Babasahin po natin sa English and Tagalog. Isaiah 14 verse 24 to 27. 27 yan. <coughs> So, let's read. The Lord of hosts has sworn, as I have planned, so shall it be. Trample him underfoot, and his yoke shall depart from them, and his burden from their shoulder. This is the purpose that is purpose concerning the whole earth, and this is the hand that is stretched out over all the nations. For the Lord of hosts has purposed, and who will annul it? His hand is stretched out, and who will it back? So sa Tagalog naman, sumumpa si Yahweh na aking balak, matutupad ang aking layon, lilipulin ko ang mga taga-Assyria sa aking lupain. Dudurugin ko siya sa aking kabundukan. Palalayain ko ang aking bayan sa kanilang pang-aalipin at sa mabigat na pasaning kanilang dinadala. Ito ang gagawin ko sa buong daigdig. Paparusahan ko na ang lahat ng bansa. Sino ang tututol sa pasya ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat? Sino ang pipigil sa kanyang pagpaparusa? Amen. So, kung ating iintindihin yung verse natin ngayon, yung talata na to, makikita natin na ang lahat ng kanyang balak ay tiyak na matutupad. Amen? Lahat ng balak niya ay matutupad. Kahit ano pa mang mahadlang at gaano man kalakas ang kaaway, hindi ito magiging sagabal. Paparusahan niya ang daigdig kung kinakailangan upang mailigtas lamang ang kanyang bayan. Amen? Para sa atin din to eh. Parang handa niyang <laughs> parusahan ang lahat para lang maligtas tayo, di ba? So, sino nga ba makakapigil sa Panginoon sa kanyang pagliligtas sa atin? Walang makakapigil sa Panginoon para iligtas tayo. Tandaan natin, hindi lamang para sa Israel ang pangakong ito, ito ay kundi para rin sa atin, di ba? Sa atin din yung sa mga nananalig kay Kristo.
Ano man ang mangyari, kahit gaano pa karaming problema o sagabal ang dumating sa ating buhay, nakatadhana na tayo na iligtas ng Diyos at walang makakapigil sa kanyang plano. Amen? Walang makakapigil sa plano niyang iligtas tayo. So speaking sa tadhana, ang topic po natin ngayon ay ang title ay Panukala ng Diyos or Predestination of God. Ang predestination ay ang walang hanggang pasya ng Diyos bago palikhain ang sanlibutan, kung saan pinili niya ang ilan upang maligtas kay Kristo at hinayaan naman ang iba sa kanilang kasalanan. It means meron pa siyang mga pinili, meron din siyang hinayaan. Bakit kaya ganun, no? So, ayon sa maling pagkaunawa ng ilang tao tungkol sa predestination o panukala ng Diyos, ang buhay ng bawat isa ay nakatali sa kanya-kanyang kapalaran. It means, mahirap ka man o mayaman, maikli man ang buhay mo or mahaba, hindi siya makakaalis sa kanyang kapalaran. At iniisip nilang hindi siya maaaring makalampas o makalabas mula sa itinakda ng kanyang kapalaran. Lahat ng mga tao, hindi na sila makakaalis sa kapalaran nila. At naniniwala ba tayo doon sa hindi na tayo makakaalis sa kapalaran natin? Meron tayong kanya-kanyang kapalaran na anuman ang gawin natin ay meron ng nakatakdang kapalaran. At hindi na natin ito mababago. Na kahit anong pagsisikap ang gawin natin, hindi tayo makakatakas dito. Diba? Parang ano naman, no? Hindi na tayo makatakas sa kapalaran natin. Kung ano yung hinula sa atin, diba? Na minsan mga tao nagpapahula. Ito, magiging ganito ka. Hindi ka na makakaalis dyan, diba? Pero ngunit ang Kristiyano ay relihiyon na salungat sa paniniwalang ang kapalaran ng tao ay nasa kanyang sariling kamay. Hindi ito nakabatay sa sariling kapalaran o kagustuhan ng tao. Sa katunayan, ang ikapito at ikawalong tanong at sagot sa Westminster Shorter Catechism ay nagtuturo patungkol dito. Ito na ang ikapitong tanong sa Westminster Shorter Catechism ay, ano-ano ang panukala ng Diyos? So, nandiyan po ba? Basahin nga natin. Ang mga panukala ng Diyos ay kanyang walang hanggang layunin ayon sa kanyang sariling kalooban at karunungan. Kanyang itinakda ang lahat ng bagay mula pa sa simula hanggang sa kawalang hanggan. It means itinakda niya ang lahat. Lahat nakaplano na bago pa man likhain ng mundo, lahat na-organize na niya. Ano man ang mangyari, walang nangyayaring aksidente. Sabi, uy, bakit nangyari to? Babaguhin ko nga yung plano ko. Walang ganon, walang nangyayaring hindi lingid sa isip niya, kundi lahat ng bagay ay ano na niya, organized na niya. Kundi sakto na yun sa plano niya. So, ang Biblia, ang Diyos ay walang hanggang nagpaplano sa pamamagitan ng kanyang katotohanan. Amen? So, basahin nga natin yan. Ang Diyos ay walang hanggang nagpaplano So sabi sa Ephesians 1 verse 4, verse 5, and 9 and 11, basahin nga po natin sabay-sabay. Bago palikhain ang sanlibutan, ay pinili na niya tayo upang maging kanya sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo at upang tayo'y maging banal at walang kapintasan sa harap niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, pinili niya tayo upang maging anak niya sa pamamagitan ni Hesukristo ayon sa kanyang layunin at kalooban. Pinaunawa sa atin ng Diyos ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang layunin, isa sa katuparan sa pamamagitan ni Kristo. Kami ay pinili ng Diyos mula pa sa simula na maging kanya sa pamamagitan ni Kristo ayon sa kanyang plano. Ang Diyos ang gumagawa sa lahat ng bagay ayon sa layunin ng kanyang kalooban. Amen? So malinaw sinasabi dito, ang lahat ng nangyayari sa mundo ay ayon sa kanyang kalooban. At bago pa man tayo mabuhay, pinili na tayo ng Diyos upang maligtas. Amen? Ibig sabihin, tinakda na niya ang ating kaligtasan at hindi na ito mababago ng sinuman. Walang makakapigil at walang makakabago sa plano ng Diyos na iligtas tayo. Amen? So sabi niya sa Awit 33 verse 11, ngunit ang mga panukala ni Yahweh hindi masisira, ito'y mananatili. Amen? Napakagandang assurance niya, no? Kasi kung tayo ay una pa lang niligtasan ng Diyos, it means hindi na magbabago yun. Ano man ang mangyari, ililigtas tayo ng Diyos. So, ang Diyos ay gumagawa ng mga pasya para sa kanyang kaluwalhatian. Hindi ito para din sa atin, no? Kundi para din sa kanyang kaluwalhatian. Sabi diyan sa Gawa 2 verse 23, sabay-sabay po natin basahin. Ang Jesus na ito na ipinagkanulo sa inyo ayon sa pasya at kaalaman ng Diyos, sa mulat mula pa ay ipinako at pinapatay sa mga taong masasama. So anong mapapansin natin sa verse na yan? Si Jesus ay hindi namatay dahil lamang sa mga plano ng mga Pariseo. Hindi din dahil sa tukso ni Satan kung bakit siya, di ba? Sabi, parang kawawa naman si Jesus kasi pinatay siya, no? Pero hindi. Alam yan ni Lord, alam yan ng ating Amang Diyos. Siya ay namatay ayon sa pasya at kaalaman ng Diyos upang tuparin ang kanyang panukala ng kaligtasan para sa atin. Amen? So hindi siya namatay dahil lang nagsabwatan ng mga tao, kundi namatay siya para sa atin. Alam yan ni Lord.
So Romans 9 verse 22 to 23, kaya kahit nais niyang ipakita noon ng Diyos ang kanyang poot at ipakilala ang kanyang kapangyarihan, buong tiyaga pa rin niyang pinagtiisan ng mga taong dapat sana'y parusahan at lipulin. Ginawa niya iyon upang ipakilala ang kanyang walang kapantay na kadakilaan sa mga taong kanyang kinahabagan, na noong una pa'y inihanda na niya para sa kaluwalhatian. Amen? Sabi dito, no, pwede niya parusahan ng tao eh. Kasi nga, di ba, nagkamali nga, nagkaroon ng kasalanan. Kayang-kaya na niya, gustong-gusto niya ipakita yun. Pero ano sabi ng Diyos? Tiniis niya para lang sa mga pinili. Tiniis niya, huwag ko munang paparusahan itong mga to. Kasi nga, meron pa akong pinili. Ililigtas ko pa to, di ba? Mga pinili niya. So, ang unang ibig sabihin ng panukala ng Diyos ay pagpapasya na si Jesus na kanyang anak lang ang daan ng kaligtasan. Amen? So, tiyak na ang ipinasya ng Diyos ay iligtas sa mga tao at ganapin ang kaligtasan ayon sa kanyang kalooban. Para sa kanyang sariling kaluwalhatian, hindi ito para lang sa atin, kundi para sa kanyang sariling kaluwalhatian. Ang layunin ng panukala ng Diyos ay upang ang lahat ng tao ay maging anak ng Diyos. Hindi lang parang sasabihin natin ang unfair naman, di ba? Bakit parang yung iba hindi ba niya pinili? Hindi. Di ba sabi nga sa John 3:16, for God so loved the world. Means buong sangkatuhan ang gusto niyang iligtas. He desires to save all the people. Pero dahil nga hindi lahat masisave kasi alam niya na ang ibang tao, alam na niya na hindi kahit anumang share mo sa kanila ay hindi na sila sarado yung puso nila sa salita ng Diyos. Diba? <clears throat> Tiyak na ang pinasya ng Diyos ng kaligtasan ay iligtas sa mga tao at ganapin ang kaligtasan ayon sa kanyang kalooban para sa kanyang sariling kaluwalhatian. Ang layunin ng panukala ng Diyos ay upang ang lahat ng tao ay maging anak ng Diyos sa pamamagitan ng pangalan ni Hesukristo. Kaya't ang ating kaligtasan ay hindi mula sa ating sariling gawa, kundi bunga ng paglapit ni Jesus sa ating buhay, ayon sa panukala ng Diyos upang tayo'y iligtas at ituring ng kanyang mga anak. Ibig sabihin, hindi dahil sa sarili nating lakas, hindi dahil sa magaling ako, hindi dahil sa naglilingkod ka sa ministry, hindi dahil sa yun, magaling ka sa lahat ng bagay, sa pagsasamba kay Lord. Pero ang sabi dito, kahit ang kaligtasan ay hindi mula sa ating sariling gawa. Kasi kung sa ating sariling gawa, di ba, parang nag-fail pa rin tayo. Gusto ni Lord, maganda yung gawa natin, perfect. Kaso nga lang, hindi natin kayang gawin yun. Hindi natin kayang i-please si Lord sa mga gawa natin. Kaya ang nag-please sa Kanya, ang gawa nino ni Jesus Christ, na namatay siya para sa atin. Yun yung nag-please sa Kanya at lahat ng lumalapit kay Jesus at lahat ng nananampalataya sa Kanya, nagtitiwala, maliligtas. Kasi mapiplease natin si Lord dahil sa pananampalataya natin kay Jesus Christ. Walang makakapagyabang dahil ito ay lahat gawa ni Jesus, hindi gawa natin. Gaya ng sinabi sa Roma 8:29, sapagkat sa mulat mula pa ay alam na ng Diyos kung sino ang Kanya. Amen? At ang mga ito ay itinalaga niyang maging tulad ng kanyang anak, upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. Alam na niya mula pa kung sino yung sa kanya at sino namang hindi. So, ikaw ba ay sa kanya? Tanong nga natin sa tabi natin, ikaw ba ay sa kanya? Ang sagot niya? <laughs> So, amen. Lahat tayo ay para sa Diyos. Naniniwala ko na lahat nandito, umaatin dito, ay para sa Diyos. So, ang pangalawang kahulugan ng panukala ng Diyos, ito maganda, ay ang kanyang pagpapasya na kailanman ay hindi niya itatapon o iiwan ang kanyang mga anak. Basahin nga po natin ang kanyang... Amen ba? So, minsan parang nagda-doubt tayo, baka hate na ako ni Lord, baka hindi na ako mahal ni Lord, no? Parang nagda-doubt pa rin tayo kasi nagkakagawa tayo ng mga kasalanan. Baka dahil sa ginawa kong ito, layuan na ako ni Lord. Pero ayan, isa sa pangako ni Lord, isa sa predestine niya na kailanman na hindi niya tayo itatapon o iiwan dahil tayo yung mga anak niya. Ang taong bukas ang puso sa mabuting balita ay yaong kabilang sa panukala ng Diyos o yaong kabilang sa pinili ng Diyos. <clears throat> Ibig sabihin, ang taong hindi kasama sa panukala ng Diyos ay hindi tatanggapin ang mabuting balita. So alam na niya, hindi dahil sa tinadhana sila na mapunta ay hindi mapunta sa hell, sa impyerno, kundi alam na niya na hindi nila tatanggapin ang mabuting balita, anuman ang share mo sa kanila. Kahit na paulit-ulit siyang bigyan ng pagkakataon, na paulit-ulit mo silang bigyan ng pagkakataon ng Word of God, ilang taon, 10 years mo nang ina, hindi pa rin. Kasi nga, may mga tinakdang hindi tatanggapin ang Word of God. Hindi dahil hindi sila tinanggap, kundi sarado yung puso nila. Kaya nga sinabi ni Jesus na huwag ibigay ang mga banal na bagay sa mga aso o baboy. Sabi ni Jesus sa Mateo 7:6, sapagkat hindi nila ito papahalagahan. So hindi natin ibibigay yung mga banal na bagay, ang ibig sabihin ng aso't baboy sa mga sarado yung puso. Hindi natin ibibigay yung mga banal na bagay, which is ang salita ng Diyos, kasi hindi nila ito papahalagahan. At sa talinhagang tungkol sa kasalan ng Ebanghelyo ni Mateo 22, verse 11 to 12, sinabi pa ni Jesus na ang taong pumasok ng walang kasuotang pangkasal ay ipapaitapon sa kadiliman.
Pinakita nito na ang kaligtasan ay para lamang sa mga taong nasa loob ng panukala ng Diyos. It means lahat ng mga pinili niya, yaong tumugon at tumanggap sa kanyang tawag sa pamamagitan ni Kristo. Amen? So lahat ng mga pinili ng Diyos, lahat ng under sa kanyang panukala ay ang mga taong tumanggap kay Kristo. Amen? Amen. Tapos, ang Diyos ay hindi kailanman isusuko o itatapon ang taong tumanggap ng kanyang kaligtasan. Ito yung sobrang sarap sa pakiramdam. Dahil kahit anong mangyari, hindi ka niya isusuko. Hindi ka niya aanuhin. Kahit anumang, hindi ka man tapat sa kanya, hindi ka faithful sa kanya, kahit anong mangyari, hindi ka niya isusuko. Sapagkat ito mismo ang layunin ng kanyang panukala. Lahat ng kanyang ginagawa ay ayon sa kanyang panukala at kalooban. At ang panukalang ito ay walang hanggan. So, gaya na sinabi sa Efeso 1 verse 11, sabay-sabay po natin basahin. Dahil kay Kristo, siya ang nagsasakatuparan ng lahat ng bagay ayon sa salita. Amen? Pinapakita nito na ang ating kaligtasan ay hindi nakasalalay sa tao, kundi sa walang hanggang panukala ng Diyos. Ang tumanggap kay Kristo ay tiyak na kanyang iingatan sapagkat iyon ay bahagi ng kanyang dakilang plano mula pa sa simula. Plano na yan na iligtas ka, ano man ang mangyari. <clears throat> Kaya nga, kailangan natin magpasalamat sa Diyos. Ito na yung response natin eh. Ito na magiging response sa atin sa Kanya. Kaya nga, kailangan natin magpasalamat sa Diyos sapagkat ang ating kaligtasan ay nakapaloob sa kanyang panukala at kalooban. Ibig sabihin, ang tunay na anak ng Diyos ay hindi maaaring tuluyang mamuhay sa kasalanan o lubusang lumayo sa Kanya, sapagkat ang lahat ay ayon sa panukala at kalooban ng Diyos. Sapagkat ang taong hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos ay hindi kabilang sa kanyang panukala. At kung ang isang taong nasa panukala ng Diyos ay maagawa man ng kasalanan at pansamantalang lumayo, hindi naiiwasan yan, may mga pinili ng Diyos na naagawa ng kasalanan tapos lumalayo, siya ay itutuwid at parurusahan ng Diyos. Bakit? Sapagkat hindi kailanman isinusuko ng Diyos ang kanyang mga anak. Amen? So it means yung mga nasa loob, mga pinili ng Diyos, nasa loob ng panukala niya, ay pag naagawa sila ng kasalanan, papaparusahan sila ng Diyos para magets nila, para maituwid ang kasalanan nila. Hindi katulad ng hindi kabilang sa pinili ng Diyos. Sila ay hahayaan na ng Lord kahit anumang gusto nila, anumang gawin nila sa buhay nila. Pero mapalad tayo. Kaya sabihin natin sa katabi natin, mapalad tayo at pinarurusahan ka ng Diyos. <laughs> <laughs> Amen? Mapalad tayo dahil tayo pinili. Kasi 'di ba pagka nga yung anak, pag may kasalanan, 'di ba, papaluin siya ng ama niya. Kasi mahal niya. Hindi niya pwedeng hayaan sa kasalanan yung anak niya. Ganon din ang Diyos, hindi niya tayo pwedeng hayaan sa kasalanan. Kundi tayo paparusahin niya pagka nagkasala tayo. At ang kanyang pag-ibig ay ganap at perpekto. Isang pag-ibig na nagtutuwid at nagbabalik at nagpapanatili sa atin hanggang wakas. Amen? Ang tinatawag na kapalaran, ito yung sinasabi, ang tinatawag na kapalaran ay walang iba kundi ang plano ng Diyos para sa kanyang layunin. At ang plano ng Diyos ay hindi nagbabago, ito ay ganap, lubos at walang hanggan. Kaya't walang anumang pangyayari sa sanlibutan, ang aksidente lamang, ang lahat ng bagay, maging ang mga gawa ng tao, ay nasa loob ng dakilang panukala ng Diyos. Amen? Kontrolado pa rin yan ni Lord kahit ano man nangyayari. Ala, lumindol sa ano, di ba? Ala, nagkaroon ng bagyo, nagkaroon ng baha. Hindi ibig sabihin na hindi yan alam ng Diyos. Ano yan? Alam yan. Lahat na nangyayari sa mundo, alam niya. At ito'y para sa ikabubuti rin natin. Amen? So, ang ikawalong na tanong sa Westminster Shorter Catechism ay, paano ipinapatupad ng Diyos ang kanyang panukala? So, ito ang sagot. Ipinapatupad ng Diyos ang kanyang panukala sa pamamagitan ng mga gawa ng kanyang nilikha at sa kanyang pangangalaga at pagtulong. It means, yung mga nilikha niya tayo, hindi lang tayo basta iniwan lang, kundi inaalagaan din niya tayo. <clears throat> Nangangalaga siya sa atin. So, basahin po natin ang Isaiah 40:26. Nandiyan po ba? Ayan. Tumingala kayo sa langit, sino ba lumikha ng mga bituin? Kanyang dakilang kapangyarihan, walang nawala sa kanila kahit isa man. Amen? So, sa kanila man walang nawala, sa atin din mga pinili niya. Nilikha tayo para piliin niya. Walang mawawala sa atin. Kailan? At sa pangangalaga naman, ito yung verse, Efeso 1 verse 11, kami ay pinili ng Diyos mula pa sa simula na maging Kanya sa pamamagitan ni Kristo. Ayon sa Kanyang plano, ang Diyos ang gumagawa sa lahat ng bagay ayon sa layunin ng Kanyang kalooban. It means, pinapangalagaan tayo ng Diyos. Diba? Yung mga ibon nga, diba, hindi sila nagtatrabaho. Pero kung nakakain sila, nabubuhay sila. It means, sino ba nag-aalaga doon? It means si Lord. Hindi yan dahil sa natural na nature, kundi pinapangalagaan sila ng Lord. Lahat ng mga kagubatan, lahat ng mga kinreate niya sa dagat man, sa lupa, sa himpapawid, lahat yan nasusustain dahil sa pangangalaga ng Diyos. Amen? At tayo din, nasusustain tayo ni Lord, mga pinili niya, sinusustain tayo ni Lord sa kanyang katotohanan, sa providence, sa mga <clears throat> kailangan natin. Isusustain tayo ni Lord kung nagtitiwala tayo sa Kanya. Ay ikawalong tanong ay nagtuturo tungkol sa kung ano ang kabilang sa panukala ng Diyos at kung paano ng takbo ng kanyang panukala. At ang sagot sa ikalawang tanong na ito ay malinaw na saksi na ipinapakita ng Diyos ang kanyang panukala sa pamamagitan ng paglikha, pangangalaga at pagtulong sa atin. Ibig sabihin, bago palikhain ang lahat ng bagay, gumawa na ang Diyos ng kanyang plano at panukala ayon sa kanyang kalooban. At sa kanyang plano, hindi lamang niya nilikha ang lahat, kundi inaalagaan niya at itinutulungan ng lahat ng kanyang mga nilalang. Amen? Hindi tayo pinapabayaan ni Lord. Kaya wag tayong ma-depress kung sabihin natin parang mag-isa na lang tayo. Minsan nakakaramdam tayo ng ganun eh. Parang mag-isa na lang. Pero hindi. Lahat, kung pinili ka ng Diyos, pangangalagaan ka niya. Aalagaan ka niya, isusustain ka niya sa iyong buhay. Amen? So, gaya sa pahayag 4:11, aming Panginoon Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at paggalang at kapangyarihan, sapagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay at ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nilalang mo at pinananatili mo. So, amen. Ang Diyos ay dakila at siya ay nagpanukala sa lahat ng kanyang gawa ayon sa kanyang kalooban. Alam niya ang lahat ng nangyayari kahit na ang tao mismo ay hindi lubos nakakaalam ng sariling buhay. Kaya nararapat lamang na ating papurihan at sambahin at tanggapin ang ganap na pagkontrol ng Diyos sa lahat ng panahon ng ating buhay. Yun na lang yung ating magagawa, ang pasalamatan siya at papurihan. Yun na lang yung kaya natin gawin. Ibalik sa Kanya. Ang Diyos ang gumagawa ng lahat ng bagay sa sansinukob at siya rin ang kumokontrol at nag-iingat sa lahat ng kanyang mga nilalang. Ginagawa niya ang lahat ng ito sa pamamagitan ng kanyang kalooban at panukala. Ito yung conclusion ko. Ngayon, nauunawaan natin na lahat ay nakaplano at naitakda at siya rin ang kumokontrol at nag-iingat sa lahat ng kanyang mga nilalang. Ginagawa niya ang lahat ng ito. Ngayon naunawa natin na lahat ay nakaplano at tinakda ng makapangyarihang Diyos. May mga pinili siya upang iligtas. Sila ang mga tumanggap kay Jesus. Pero paano naman ang mga nakatakdang parusahan? <clears throat> Tanong ng iba, hindi ba parang unfair ng Diyos? Parang unfair ang Diyos sa kanila, di ba? Mga kapatid, tandaan natin. Ito yung tandaan natin ha. Ang mensaheng ito ay hindi para sa mga hindi naniniwala kay Jesus. Yung mensahe ng predestination, hindi siya para sa mga unbelievers. Kundi, <clears throat> wait lang.
Sapagkat kung sa Diyos mismo ay hindi sila naniniwala, paano pa kaya sa predestination, di ba? So, wala na silang ano dyan. Kasi kung sa Diyos hindi man sila maniniwala, paano pa kaya sa predestination? Kaya ang mensaheng ito ay para sa atin na nananampalataya kay Jesus. At para sa atin, ito ay napakalaking katiyakan na anuman ang mangyari, saan man tayo mapunta, sa oras ng ating kahinaan o kalakasan, tayo ay ligtas sa kamay ng Diyos. Amen? At kung ano ang sinimulan niya sa atin, tiyak niya itong tatapusin para sa kanyang kaluwalhatian.